Makidaya tayo, apo. <laughs> Yo, good morning, good morning, good morning. And welcome back sa ating channel mga ka-jive. At uh, isang maulang uh, umaga at isang uh, uh, runny nose na umaga. <laughs> Ayan, at uh, sinisipon nga tayo mga ka-jive, pero pasok pa rin tayo. Kung napapansin ninyo ay uh, naka full battery gear tayo. Ayan o. Naka safety shoes din tayo mga ka-jive dahil uh, kailangan daw nating magsuot ng complete P P E sa araw na to. <laughs> Yan, dahil uh, bibisita yung uh, congressman sa may uh, second district ng Ilocos Norte. At uh, pupunta kami ngayon doon sa may uh, uh, site. So, ayan, nagkakarga tayo ng ano, magkakarga tayo ng mix uh, pang uh, base course, no? Para mas matigas yung uh, kalsada bago siya buhusan ng concrete. Yan, so abang-abang sa ating adventure ngayon mga ka-jive dahil uh, medyo maambon at makulimlim yung paligid. Ayan, so <clears throat> tara na! At hintayin lang natin matapos ng isa, then magkakarga na din tayo mga ka-jive. Yan mga ka-jive, kasama din natin yung mini dam na yan. At uh, tignan nyo yung backhoe natin. Mas mabagal pa sa langgam dahil sobrang luma na yan. <laughs> Pero gumagana pa rin mga ka-jive. At makulimlim nga yung kapaligiran mga ka-jive. Ayan, no? Yan mga ka-jive, tayo na yung nagkakarga. At sobrang bagal nga nung ating backhoe. Kaya matatagalan tayo mga ka-jive. <laughs> Ayan. Ayan o. Sobrang bagal. Grabe. So hintayin lang natin na mapuno tayo. Oh, actually hindi naman siya pinupunong punong-puno kasi baka mahuli tayo ng mga ano, wala tayong D R mga ka-jive. Uh, uh, dito na kasi uh, ano to, uh, kinukuha sa stockpile. So hindi na siya pwedeng, o hindi na, wala na kaming ano D R.
Itatransfer lang doon sa may uh, bagong uh, doon sa site. Yun mga ka-jive, at uh, standby daw muna tayo dito. Uh, hintayin lang natin makadaan yung mga bisita dahil uh, dadaan nga dito si Congressman ng uh, second District, no? At uh, kasama niya yung mayor. Kaya lang uh, kasalukuyan silang ano, kasalukuyang nag uh, ang tawag dito? Uh, oath taking ba? O, oath taking yung uh, bagong uh, elect na mayor dito sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte. So nandyan din yung uh, uh, second District uh, representative ng Ilocos Norte. So hintay-hintay lang natin mga ka-jive at uh, saka tayo magdadam, uh, no? So may karga pa tayo. So hindi pa na hindi, hindi pa nila pinapadam sa akin. So wait lang natin. Wow, ang tagal nila mga ka-jive. <laughs> Tagal ng pagpunta nila dito. Kaya tambay muna tayo. Kanina pa tayo dito nakatambay. Dalawang oras na. Wala naman tayong magagawa. Napatambay tayo dito ng mga boss. At uh, hinihintay nga natin yung uh, pagdaan ni Congressman dito at saka uh, ni Mayor. So dito chillax lang tayo. Ayan. Uh, may, may kasama tayo dyan. Ayan oh. <laughs> Mga nagta-traffic. Mga parang marshals na para kung darating man yung uh, convoy ni Congressman eh, may uh, <clears throat> magmamando ng mga traffic dito. Chillax chillax muna tayo dito.
Yan mga ka-jive, at uh, makidaya tayo po. <laughs> uh, niyaya nga tayo makikain. Ano, mga kasama natin. <laughs> Yan. Uh, let's go! Yan mga ka-jive, nakabalik na tayo dito sa ating sasakyan at tapos na tayo kumain. <laughs> Nakikain tayo mga ka-jive at uh, diretso daw tayo sa may Pinili, sa may Puritak. Kaya let's go mga ka-jive at uh, biyahe na naman tayo. So isang oras yung biyahe doon. Kaya tara na. Pero dadaan pa tayo ng San Lorenzo. Ibababa pa natin o idadampa natin yung karga natin. So tara, let's go! Yan mga ka-jive, oh. Nandito tayo ngayon sa Puritak dahil naglagay tayo ng ano, uh, nagdam tayo ng base course. Yan, mga kasama natin. At kung napapansin niyo mga ka-jive, hinaharbest nila yung tabako. Ayun o. Kaya yung pag-harvest. Ano to sa ginagawa ni Kuya. Yan. Natanggal nila yung dahon. Yan. Yan, last week mga ka-jive, eh, akala nila hindi na nila ma-harvest yan dahil nag-uulan na nga. Dahil kapag umulan na mga ka-jive at nabasa na yung ugat ng tabako, mamamatay na yan. Katulad ng mga iba dun, oh, namatay na yung ugat ng mga yan mga ka-jive. Yan. Pag namatay na yung, pag nababad sa tubig yung ugat ng tabako, nabubulok na, namamatay na sila at hindi na nila ma-harvest yung dahon ng tabako. Pero actually, na-harvest na nila yan. Naka-harvest na sila mga ka-jive. Kaya lang, may mga na, may mga naiwan pa. Ayan, oh. Sayang yan mga ka-jive dahil ang mahal ng uh, per kilo ng tabako. Nasa one hundred twenty to one hundred fifty pesos ang per kilo ng tabako. At lulutuin pa nila yan, no? Ida-dry pa nila.
And yung ganun yung kahirap nilang mag ano ng tabako. Magtanim, mag-harvest, at magluto ng tabako mga ka-jive. So, yun mga ka-jive, hanggang dito na lang at uh, uuwi na rin tayo, no? Uh, nagdam lang tayo ng uh, dalawang uh, load ng uh, mix, uh, river mix. At uh, pang base course natin dito yan. So bukas ulit, ganun ulit yung gagawin natin. Mag-base course ulit tayo. Uh, babackfill natin yung mga medyo malalim-lalim na portion ng kalsada para sisementohan na lang pagka napurmahan na mga ganyan. Yan, so maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!